Okay na.
Nakapanganak na si Yasmien Kurdi sa kanilang second baby girl ng mister na si Rizal de Villa. Sa social media account ng aktres nitong April twenty-nine, ay nag-upload siya ng mga larawan kung saan ay makikitang nasa delivery room siya ng Saint Luke's Medical Hospital. Sa isang larawan naman ay makikitang nakapanganak na siya at nakalagay sa kanyang dibdib ang kanyang newborn baby na natatakpan ng blanket ang katawan. Sa caption ay ikinuwento ni Yasmien na gusto raw sana niyang maging normal delivery ang panganganak pero masyado raw itong risky at cesarean daw talaga ang best option. I wanted to have normal delivery this time on my second pregnancy. After series of tests nalaman namin na manipis pa din pala ang C S scar ko even after eleven year. Not a good indication, di na namin itinuloy because of many high-risk possible scenarios, and we opted for C S the day I labored. We also found out during the procedure that the baby had a cord coil. It actually was a good call that we opted C S because if we tried normal we would have ended up doing C S still, pahayag ni Yasmien. Ayon pa sa aktres, life-saving for her and her baby ang cesarean, at nagpasalamat na safe sila ng kanyang baby na nakaraos. A cesarean is a life-saving procedure for women like me. I chose to do whatever it took to get my baby out healthy and safe. Nagpasalamat naman si Yasmien sa mga doktor at nurses na nagpaanak sa kanya. Agad din bumuhos ng mensahe ng pagbati ang natanggap ng mag-asawa mula sa kanilang mga followers at kaibigan sa industriya.